Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang pelikula na ipinalabas noong 2001, na pinamagatang Black Knight. Si Jamal Walker ay isang normal na tao na nagtatrabaho ng full-time na trabaho sa isang theme park na tinatawag na Medieval World. Nag-aalala ang may-ari ng parke sa kinabukasan nito dahil wala itong maraming turista. Bilang karagdagan, ang isang kakumpetensyang theme park na tinatawag na Castle World ay nagbubukas sa tabi nila. Kung hindi sila makabuo ng mga bagong ideya, ang Medieval World ay tiyak na mawala. Isang hapon, inatasan si Jamal na linisin ang kanal na nakapalibot sa parke. Habang siya ay maglilinis na, napansin niya ang isang medalyon sa tubig na mukhang maaaring nagkakahalaga ng maraming pera. Habang sinusubukang kunin ito, nahulog si Jamal sa kanal at bagamat medyo mababaw, siya ay nalunod. Paglabas niya sa tubig, nakita niyang wala na siya sa parke. Ang pagkakaalam niya ay nasa Castle World siya, na kung saan ay malapit sa kanilang parke. Ang hindi alam ni Jamal na siya ay napunta sa nakaraan, noong 1300 sa England. Ang unang taong nakilala niya ay isang lasenggo na nagngangalang Nod. Kahit na malinaw na nakasuot siya ng mga sinaunang damit, iniisip ni Jamal na siya ay nagtatrabaho sa Castle World. Hindi pinansin ng lalaki, pumasok siya sa lungsod at nakakita ng isang napakalaking castle na para sa kanya ay ang pangunahing atraksyon ng Castle World. Sinubukan niyang pumasok pero pinigilan siya ng mga guard. Tinanong nila siya kung saan siya nanggaling at sinagot niya na nanggaling siya sa Normandy. Ang ibig sabihin ni Jamal ay Normandy mula sa LA, ngunit ipinapalagay ng mga gwardya na siya ay isang French Moor na inaasahan nilang darating sa susunod na linggo. Pinapasok nila siya at ipinasyal si Jamal sa isang mataong pamilihan kung saan lahat ay nakasuot ng damit mula noong 1300s. Humanga siya sa katumpakan ng theme park, hindi pa rin alam na bumalik siya sa nakaraan. Biglang nakita ng kanyang mga mata ang isang magandang babae na nagngangalang Victoria. Nilapitan siya ni Jamal upang makilala ang babae, ngunit nagambala sila sa isang malupit na Commander General na si Percival. Siya ay kumikilos na parang pag-aari niya ang lahat ng kababaihan sa bayan, dahil siya ay isang maharlikang gwardya. Kaya naman, nasaktan ng kanyang sarili kapag nilapitan ng gwardya si Victoria, at pinigilan siya ni Jamal. Nagbanta siyang magreklamo sa manager tungkol sa maling pag-uugali. Inilabas ni Percival ang kanyang espada, ngunit naisip ni Jamal na ito ay peke at nagulat ang lahat sa kanyang katapangan. Kasunod nito, nakilala niya ang isang estranghero na nagdadala sa kanya sa hari para sa kanyang kahilingan. Ang hari ay nag-ayos ng kasal sa pagitan ng kanyang anak na babae na si Regina at ang duke ng Normandy. Sa tingin niya ay messenger si Jamal at nagtatanong kung kailan pupunta rito ang duke. Isang nalilitong Jamal ang nakikipaglaro at random na nagbigay ng isang petsa.
Pagkaraan ng araw na iyon, dinala siya sa labas upang saksihan ang isang pagbitay. Excited siyang isipin na mga artista lang silang naglalaro kasama ang tema. Naging maayos ang pagbitay ngunit nang kunin ni Jamal ang pugot na ulo ng isang rebelde, nagbago ang kanyang mundo. Sa sobrang gulat niya ay nawalan siya ng malay nang hindi nagsasalita. Nang magising si Jamal, napadpad siya sa kwarto nila ni Victoria. Suot niya ang medalyon na nakita niya sa kanal na nagpapaniwala sa kanya na isa siya sa kanyang mga tao. Ipinakita niya sa kanya ang kanyang medalyon na katulad ng sa kanya. Lumalabas na ang medalyon ay simbolo ng mga paghihimagsik na pagod na sa malupit na sistema ng paghatol ng hari. Inalis niya sa trono ang dating reyna ng hindi patas at nakapatay ng maraming inosente dahil sa pagpuna sa kanyang pamumuno. Gusto ng grupo ng mga rebelde na paalisin siya palabas ng kaharian at ibalik sa kapangyarihan ang dating reyna. Nalilito pa rin, tinanong siya ni Jamal kung anong petsa na ngayon at nalaman niya na nasa 1328 AD. Nababaliw siya at gustong bumalik sa sarili niyang oras ngunit hindi niya alam kung paano. Nagambala sila ng isang gwardya na nag-imbite sa kanila para sa isang pakikipagsapalaran sa pagsakay sa kabayo. Dahil sa kakulangan ng kaalaman ni Jamal tungkol sa mga kabayo, nilibang niya ang lahat sa kanyang pamamaraan sa pagsakay sa kabayo. Maging ang hari ay nasiyahan sa palabas at iniimbitahan siya sa isang maharlikang hapunan sa gabi. Tahimik ang party kaya pinasaya ito ni Jamal sa pamamagitan ng pagsasayaw tulad ng dati niyang ginagawa sa hinaharap. Sumama sa kanya ang lahat at ito ang naging pinakamasiglang party na ginanap ng palasyo. Sa gitna ng eksena, hinihila ni Prinsesa Regina si Jamal sa tabi at pilit na hinahalikan siya sa labi. Mula nang dumating siya ay gusto na niya ito ngunit natatakot siyang lumapit sa kanya sa harap ng kanyang ama. Nahuli siya ni Percival at nagalit sa kapangahasan ng bagong panauhin. Kasabay nito, dalawang rebelde ang mabilis na umatake sa hari. Si Jamal ay gumalaw na parang si Spider-Man, at lumapit sa hari, na iniligtas siya mula sa mga rebelde. Kapag tumahimik na ang sitwasyon, pinagalitan si Percival dahil hindi niya ginagawa ng maayos ang kanyang trabaho habang si Jamal ay pinupuri at ginawang pinuno ng seguridad. Nalulunod si Percival sa paninibugho at galit ngunit tiyak na itago niya ang kanyang galit sa harap ng desisyon ng hari. Bilang pinuno ng seguridad, si Jamal ay binibigyan ng isang grupo ng mga responsibilidad. Inilagay niya ang kanyang ideya na muling itayo ang pagbubukas sa castle gamit ang kanyang imahinasyon, na sinasabi niyang magpapatakot sa mga kaaway. Bago ipatupad ang plano, tinawag siya ng hari para sa isang mas mahalagang gawain.
Isang magsasaka ang natagpuang nagnanakaw ng singkamas mula sa Royal Garden. Kahit na ito ay upang pakainin ang kanyang nagugutom na pamilya, siya ay parurusahan na bitayin dahil sa kanyang nagawang krimen. Bukod dito, dahil si Jamal ang pinuno ng seguridad, siya ang naatasang mag-asikaso sa pagbitay. Nang umalis ang hari, hinayaan niya ang mahirap na magsasaka at binigyan pa siya ng pera para sa pagkain. Sa gabi, hiniling ni Jamal na ibigay sa kanya ang pinakamagandang chambermaid para sa kanyang libangan. Pinili niya si Victoria at pinapasok itong mag-isa sa kanyang silid na may dahilan para makipagbakbakan sa kanya. Gusto pa rin ni Victoria na maging asset siya ng rebeldeng grupo at tulungan silang patayin ang hari. Gayunpaman, pagkatapos makita na ang hari ay pumapatay ng mga tao para sa mga gulay, si Jamal ay hindi interesado sa pagrerebelde. Nabigo si Victoria ngunit ipinagtanggol niya na hindi siya ang taong para sa trabaho. Tinawag niya itong duwag at umalis. Sa hating gabi, isang babae ang pumasok sa silid ni Jamal at nakipagbakbakan sa kanya. Sa tingin niya ay si Victoria iyon kaya ipinagpatuloy niya ang laban. Kinaumagahan, dumating ang totoong mensahero mula sa Normandy at nalaman ng hari na nagsisinungaling si Jamal sa kanila. Siya, ang mensahero, at ang mga gwardya ay pumasok sa silid ni Jamal at nakita siyang hubot-hubad kasama si Prinsesa Regina sa kanyang tabi. Inakusahan siya ni Percival ng pilit na pakipagbakbakan sa prinsesa. Sinabi ni Jamal na hindi na masikip ang kuweba ng prinsesa, kaya may iba nang nakapasok nito bago siya, ngunit walang nakikinig. Hindi na tinuloy ng messenger ang kasal dahil hindi na karapat-dapat si Regina na maging dukesa. Bilang resulta ng kaguluhan, si Jamal ay itinapon sa piitan para patayin, kasama ang dalawang rebelde na nagtangkang pumatay sa hari. Sa piitan, nakipagkaibigan si Jamal sa mga rebelde na tinanggap na ang kanilang kamatayan. Sinabi nila sa kanya ang kwento ng Black Knight, isang rebolusyonaryong mandirigma. Ito ay pinaniniwalaan na ang Knight ay hindi masusuhulan ng lahat ng pera sa mundo at masiglang lalaban para sa hustisya. Sa isa sa mga laban, buong-buo siyang nilamon ng dragon. Gayunpaman, sa tulong ng isang espada na ginto, hinihiwa niya ang tiyan ng dragon at pinatay ito. Pagkatapos ng insidente, humihinga pa siya ng apoy na parang dragon mismo. Kinabukasan, dinala ang tatlo sa harap ng mga tao para patayin. Sa isang sandali ng gulat, sinabi ni Jamal sa mga tao na siya ay isang wizard mula sa hinaharap na may kapangyarihang sunugin ang lahat. Sinusubukan niyang patunayan ang kanyang punto sa pamamagitan ng paggamit ng lighter ngunit hindi ito gumagana. Kapag ilang segundo na lang ang natitira mula sa pagpugot ng ulo, ang tagahatol ay biglang natamaan ng isang mansanas. Ito ang dahilan kung bakit naniniwala ang karamihan na siya ay may taglay na kapangyarihan na parang si Superman. Sumabay si Jamal sa maling paniniwala at nagkukunwaring ginagawa rin ito sa karamihan.
Biglang sumiklab ang apoy sa malapit na nagpapatunay ng kanyang kapangyarihan sa mga karaniwang tao. Ngunit sa katotohanan, ang mga rebelde ay nagpapaputok ng mga nag-aapoy na palaso mula sa labas ng castle upang iligtas ang kanilang mga tao. Sa huli, si Jamal at ang iba pa ay nakatakas sa castle sa tulong ni Victoria. Nakita rin ni Jamal ang lasenggo na nagngangalang Note na nakasakay sa kabayo at nalaman niyang dati siyang kabalyero ng dating reyna. Isa siya sa mga pinakadakilang mandirigma ng kaharian bago pinatalsik ng hari ang reyna at pinalayas din siya. Sa huli ay naging alcoholic siya pero sa kanyang puso, alam ng lahat na buhay pa ang kanyang pagkamandirigma. Matapos gumugol ng ilang oras sa rebeldeng grupo, napagtanto ni Jamal ang kalubhaan ng sitwasyon at nagpasya na tulungan silang mapatalsik sa trono ang hari. Habang nasa kakahuyan ay napansin niya ang tatlong lalaki na humaharang kay Note ng walang dahilan. Tinulungan niya ang lalaki ngunit wala siyang magawa sa mga tulisan. Si Note ay inilabas niya ang kanyang pagkamandirigma at nakipag-away sa mga bully upang iligtas si Jamal. Nagdesisyon na siya ngayon na huminto sa pag-inom at tulungan ang grupo sa kanilang layunin. Pagkatapos ay bumalik ang dalawa sa pamayanan at nakita nila ito na magulo. Inatake na pala ito ni Percival at ng kanyang mga tropa at dinukot si Victoria. Nawawalan na ng pag-asa ang lahat na manalo sa laban na ito nang ihayag ng dating reyna ang kanyang sarili. Ibinunyag niya na kasama niya sila sa lahat ng oras na ito, tinutulungan sila mula sa mga anino. Sa mga susunod na araw, naghahanda ang grupo para magplano ng mas magandang pag-atake. Si Jamal, na may kaalaman sa hinaharap, ay nagtuturo sa kanila ng mga taktika na ginagamit sa American football at pro wrestling. Nagbibigay ito sa mga walang armas na nagpapakita ng paraan upang lumaban sa pagdating ng panahon. Siya mismo ay natututo ng ilang mga pangunahing diskarte sa pakikipaglaban sa espada mula kay Node. Pagkatapos, sa wakas ay dumating ang araw ng pag-atake. Inihahanda ng grupo ang sarili at handang lumaban para sa kanilang buhay. Dinala sila ni Note sa castle ngunit sa loob lamang ng ilang minuto ay ganap na silang napapalibutan ng mga gwardya sa ilalim ng utos ni Percival. Sila ay walang magawa at itinulak pabalik. Pagkatapos, sa sorpresa ng lahat, ang larangan ng digmaan ay sinalakay ng itim na kabalyero mismo. Gumawa siya ng isang malaking pasukan, na hinihimok ang mga gwardya na tumakas mula sa kanya. Hindi lang iyon, bumuga rin siya ng apoy sa kanyang bibig. Sa wakas ay inakala ng mga rebelde na sila ay mananalo ngunit iyon ay hanggang sa bumagsak ang itim na kabalyero sa kanyang kabayo, na nagpapakita na siya ay walang iba kundi si Jamal mismo. Malapit nang wakasan ni Percival ang kanyang buhay nang dumating si Note upang iligtas siya at labanan ang gwardya. Kasunod nito, isang matinding labanan ang naganap sa pagitan ng dalawang partido. Gamit ang mga teknik na itinuro sa kanila ni Jamal, nagagawa ng mga karaniwang tao na talunin ang maraming gwardya. Sa gitna ng labanan, tumakbo ang hari kay Percival at nakiusap na dalhin siya sa ligtas na lugar.
Nakikita siya ni Percival bilang isang mahina at hindi karapat-dapat na pinuno. Kaya naman, kapag sinubukan ng hari na bigyan siya ng utos, siya naman ay nag-utos sa kanya na tumahimik at itinulak siya palabas ng castle, papunta sa lupa. Ang labanan ay tila lumilipat sa panig ng mga rebelde hanggang si Percival ay nagpaputok ng isang mataas na palaso kay Nolt at nasaktan ito ng husto. Pagkatapos nito, kinukuha niya si Victoria. Tumakbo si Jamal para iligtas siya at ginamit ang teknik na itinuro ni Nolt para lumaban. Nagulat si Percival at sinubukan niyang manatili sa kanyang posisyon. Ngunit sa huli, nanalo si Jamal at nagawa niyang iligtas si Victoria. Habang nilapitan siya, muling tumayo si Percival, naghahanda na patayin si Jamal para siya ang magwagi. Gayunpaman, binaril siya ni Nolt na nabubuhay pa sa larangan ng digmaan. Sa huli, ang mga rebelde ang naging panalo at si Jamal ay naging bayani ng lahat. Makalipas ang ilang linggo, oras na para umuwi siya. Nagpaalam siya kay Victoria at nag-iwan siya ng huling halik. Bago umalis, ginawaran siya ng reyna bilang Black Knight ng kaharian. Makalipas ang ilang sandali, nagising si Jamal sa kasalukuyang taon, na napapalibutan ng medical team at ng kanyang mga kasamahan mula sa theme park. Ibinunyag nila na siya ay nalunod sa kanal at nailigtas ngunit nawala ng malay mula noon. Ang makatwirang paraan upang ilarawan ang kanyang karanasan ay ang tawagin itong panaginip, ngunit alam ni Jamal na walang maniniwala sa kanya. Bago siya pumunta sa nakaraan, gusto niyang umalis sa kanyang trabaho upang lumipat sa Castle Theme Park kung saan siya ay maaaring kumita ng mas maraming pera. Pero ngayon, nagbago ang ugali niya. Dahil alam niya ang halos lahat tungkol sa mundo ng medieval, inaalok niya ang kanyang mga ideya sa may-ari at ginagawang higit ang theme park sa tema. Ito ay nagiging isang malaking tagumpay na sumasalamin sa pagbubukas ng Castle World. Makalipas ang 6 na linggo, namasyal si Jamal sa parke nang makasalubong niya ang isang babaeng nagngangalang Nicole na kamukhang kamukha ni Victoria. Sabi ni Nicole na parang pamilyar siya at nagsimulang mag-usap ang dalawa. Ramdam nila ang siklab sa pagitan nila pero kailangan umalis ni Nicole dahil sa kanyang pamangkin. Biglang naalala ni Jamal na hingin ang kanyang numero at tumakbo sa likuran niya, ngunit habang sinusubukan niyang habulin, nahulog siya muli sa kanal. Sa pagkakataong ito, nagising siya sa Colosseum ng sinaunang Roma, na malapit na siyang kainin ng mga leon. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.